Hi. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Jesucristo, isang mapagpalang umaga po sa bawat isa. Nandito po tayo sa ikalawang bahagi kung saan meron tayong sitas na ipinagkaloob para sa araw na ito na ating babasahin at bibigyan buhay. Nawa itong araw na ito ay magsilbi nating gabay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ngayon, ibahagi natin yung sa pangalawa. Maiksi lang po ito sa ikalawa. Sabi sa pangalawang Korinto, sa Kapitulo sais, versikulo fourteen hanggang eighteen. Sabi ganito, huwag kayong makipamatok ng kabilang sa mga di nagsisisampalataya, sapagkat anong pakikisama mayroon ang katwiran at kalikuan, o anong pakikisama mayroon ang kaliwanagan sa kadiliman. Ngayon po, meron ditong tinatawag na dalawa kalagayan. Isang sumasampalataya at hindi sumasampalataya. Paano natin makikilala yung sumasampalataya at hindi? Ikalat na yung ebanghelyo sa buong sanlibutan. Ang sabi ng iba, eh, hindi naman ikaw kaanib, hindi ka mananampalataya. Ibig sabihin yan, nagtatangi tayo. Bakit nung tinatag ba ng ating dakilang Panginoon ang kanyang iglesia, may sinambit ba niya kung alin, niya, alin lang yung iglesia na yun? Ang itinatag na iglesia ng ating dakilang pang, pang worldwide. Ibig sabihin, lahat ng kumikilala sa pangalan ng ating dakilang Panginoon, kasama po siya doon sa kanyang iglesia na itinatag. Hindi yung pangalan. Hindi ba kaya napakarami ng denomination ng Kristyanismo? Iba-ibang leader ang nandidiyan ang nagsisilabasan ngayon sa social media. Pero si Kristo ang nagtatag lahat ng yan. Dina, dumami lang yung denomination ng Kristyanismo. Ngayon, sino-sino ngayon yung hindi sumasampalataya? Yung hindi kumikilala kay Kristo. Ibig sabihin, sa pamumuhay natin, hindi ba open field lang naman tayo? May kasalamuha tayong ibang sekta, ibang reliyon. Kapag pinaglalaban o kinikwento niya si Kristo, may karanasan din siya sa buhay ni Kristo. At maging si Kristo, nararamdaman din niya. Kasama po siya sa pananampalataya. Sino ngayon yung hindi sumasampalataya? Yung mga taong hindi kumikilala kay Kristo. Halimbawa, Kung kinikilala mo si Buddha, kung ano pa, may kausap ka, si Buddha ngayon ang kinikilala ng Diyos, sila yon. Yung hindi kumikilala kay Kristo. Huwag kang makipamatok doon. Halimbawa, kinikilala naman ng Diyos si Allah, eh hindi naman si Kristo. Ibig sabihin niyan, magkaiba ang dinidiyos. Yun ang sinasabi, huwag kang makipamatok sa kanila. Sabi ng ating dakilang Panginoon, ang hindi laban sa atin, kakampi natin. Ibig sabihin, lahat ng tumatawag sa pangalan ng ating dakilang Panginoon, anuman ang denomination niya, o anuman ang sikta niya, dito sa Pilipinas o sa labas man, under yan kay Kristo. Lahat ng yan kasama doon sa itinatag ni Kristong Iglesia. Ibig sabihin niyan, kung nasa ilalim lahat yan ng ating dakilang Panginoon. Pero yung nasa labas na hindi nagsisisampalataya, huwag tayong makipamatok sa kanila. Kung anuman ang kanilang ipinapapasan, huwag tayong makipasan. Kumbaga, pag sinabi kasing pamatok, kautusan yun. Halimbawa, sabi doon sa isang uh, relihiyon, tungkol doon sa pagkain ng baboy. Pagdating doon kay Kristo, kapag kinakain mo, alam mo naman na hindi ikasasama sa iyo at hindi tutol sa iyo mo, kainin mo. Gawin mo lang balanse yung pagkain. Hindi ibig sabihin na pinayagan ka na kumain ng baboy, umaga, tanghali, gabi mo naman kinain. Dapat gawin mo balance ang pagkain. Once a week mo lang kainin para balanse. Kainin mo rin lahat ng ibang lasa. Yung mapait, mapakla, matamis, maalat, balansehin mo yan. Dahil kapag pinagsama-sama po yan, masarap po sa, sa panlasa yan. Kaya, dito po, itinuturo dito ni Apostol Pablo, yung pagkakakilanlan ng mga mananampalataya at ng hindi sumasampalataya. Kapag mananampalataya kay Kristo, ano man ang denominasyon, ano man ang sikta, kay Kristo yon. At yung mga nasa labas, huwag tayong makipamatok sa kanila. Sabi dito, at anong pakikipag-isa mayroon ang templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Totoo po. Sino yung templo ng Diyos? Tayo po.
Ang, ang tinatawag na templo ng Diyos, itong katawan natin. Tayo ang templo ng Diyos, dapat nananahan sa ating buhay ang Diyos. Kapag naghahari diyan ang pag-ibig sa kapwa, ibig sabihin, kasama tayo sa ibinibilang na templo ng Diyos. Ngayon, sabi niya, anong pagkakaisa pa naman ng templo ng Diyos sa mga Diyos-Diyosan? Templo ka ng Diyos, tapos luhod ka ng luhod sa mga Diyos-Diyosan? Hindi ba ga? Pwede ba yun? Pwede bang pagsamahin yun? Nararamdaman mo na sa iyong sarili ang presensya ng Diyos, tapos luluhod ka pa sa hindi naman Diyos. Di ba ga? Sabi dito, sapagkat tayo yung templo ng Diyos na buhay, gaya ng sabi ng Diyos, mananahan ako sa kanila at lalakad ako sa kanila at ako'y magiging kanilang Diyos at sila'y magiging aking bayan. Hindi ba ga? Mananahan. Ah, galing sa salitang tahanan. Ibig sabihin, titira siya sa atin. Ngayon, kung halimbawa, meron tayong thinking o sama ng loob. Pagkatapos, hindi pa makapenetrate ang Diyos sa buhay natin. Praktisin natin. Meron tayong mga tinatawag na limitasyon na dapat natin ginagawa. Halimbawa, palasimba ka, paglabas mo, pa, pa, naninira ang puri ka naman, di parang nangyayari yan, magpapakabuti ka, tapos paglabas mo, sasama ka na naman. Ang gawin mo dyan, magkukontrol na tayo ng ginagawa natin negative para makapenetrate si Kristo sa buhay natin. Paano siya makapanahan diyan? Na kumbaga, parang yung bahay, paano ka titira sa bahay kung punong-puno na ng mga basura, ginawa mo ng junk shop? Kaya anong mangyayari? Saan ka pa matutulog? Ganun din naman ang ating katawan, templo ng Diyos. Sasabihin natin, eh, lagi naman itong nagkakasakit. Ibig sabihin kasi, yung katawan natin, marupok, mahina. Hindi mo lang yan pakainin, hindi mo lang painumin, may karamdaman na yan mamaya. At humahantong pa nga sa kamatayan dahil nga sa karupukan o kahinaan. Kaya po, kailangan natin si Kristo manahan niya sa ating buhay. Siya ang tagapag-drive ng mga negative, mga bagay na pumapasok sa ating isip na hindi naman dapat pinapenetrate yan sa ating mga puso. Kundi si Kristo ang hayaan natin manahan sa ating mga buhay.
Sabi dito, kaya nga, magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon. At huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi, at kayo'y aking tatanggapin, at ako'y inyong magiging ama, at sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoon, makapangyarihan sa lahat. Kaya hindi pa po huli ang lahat. Kung tayo man po ay nasa kalagayan na hindi pa natin napagbibigyan ang kahilingan ng Diyos na manahan sa sa buhay natin, hindi pa huli ang lahat, ito ang chance. Yung mga bagay na ginagawa natin na parang ordinaryo na lang, na pansira sa ating katawan, na sinasabing dapat templo yan ng Diyos. Dapat baguhin na po yung sistema natin ng pamumuhay dito sa ibabaw ng sanlibutan. Yung pagkatao ang pinag-uusapan dito. Dapat po, yung katawan na to, na siyang templo ng Diyos na buhay, dapat nananahan diyan ang Diyos, nananahan diyan si Kristo. Pinangungunahan tayo ng Espiritu Santo. Hindi man natin kayang baguhin ang ating pagkatao, pero kapag ang kapangyarihan ng Diyos ang nanahan sa atin, wala pong imposible. Kaya, kung titingnan po natin, nagkaroon tayo ng karamdaman. Yung karamdaman, parte ng pamamaraan na kapag mahinang-mahina na ang ating katawang laman, kahit gaano man tayo kalakas, kapag ginagalaw ang ating katawang laman, saka tayo nakapagsisigaw, Diyos ko po. Saka natin natatawagan ang Diyos. Ibig sabihin, yung panahon na yon na tinawagan natin ang Diyos, ito na yung simula na dapat ang ating katawang laman gawin natin templo ng Diyos na buhay. Layuan na natin yung mga bagay na nakasanayan natin, nakahiligan natin. Mula nung tayo'y magkamalay dito sa ibabaw ng sanlibutan, baguhin na po natin yan. Ang gawin na natin, hayaan natin makapenetrate sa ating sarili ang presensya ng Diyos sa pangalan ni Kristo at ang kapangyarihan ng Espiritu Santo ang siyang manguna sa ating mga buhay. Kaya po, kung tayo man ay nanalangin, sabi natin, Panginoon, gusto ko pong bumalik, dalhin mo ako kung saan gusto para kilalanin kita. Ngayon, napagkwentuhan ka lang, pumunta ka ng malayaan, nandito tayo ngayon, ito na yung sagot ng Diyos para baguhin natin ang ating mga sarili.
Sasabihin natin, simple lang naman yung napuntahan natin. Pero ang kapangyarihan ng Diyos ay nananahan doon sa puso handang tumanggap sa Kanya, handang sumuko sa Kanya, handang magpatawad sa Kanyang kapwa. Patatawarin din naman tayo ng Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kaya po ang pumupunta dito, alin ba ang madali? Pinagaling ka ng iyong karamdaman o hindi ka pa pinatawad? O pinatawad ka ng kahit masakit pa yung dati natin pinakikiramdaman o, pagka, o karamdaman. Alin ba maganda doon? Maganda ma-experience natin yung pagpapatawad ng Diyos. Dahil sinasabi, walang matuwid, wala, wala kahit isa. Lahat po tayo ay nagkasala. Kaya po, ilapit natin sa Diyos ang ating sarili at ito ang susi ng kagalingan ng ating mga karamdaman. Siguro po, nandito na lang makikibahagi natin sa oras na ito. Salamat po sa Diyos at anuman ang ating kahilingan, karaingan, ilapit natin sa Diyos sa ngalan ni Kristo Jesus. Salamat at isang mapagpalang araw sa bawat isa.